Tanginang yan.
Good morning! Eto na naman tayo, Tito Gaming.
Tanginang trip yan, oh.
Pero ngayon, maglalaban ng dalawang tito. Disaster versus Mio Mipo. Sino ang magwawagi?
Fight of the century.
Teka, anong usa anong usapan natin ngayon? Ang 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 papasukin lang ni Pau isang site lang.
Ah, isa lang, isa lang, ah, isa lang.
Oo, oh, sa A tayo, game.
A lang, A lang.
Wa 'Di, wala dapat normal para aanuhan kayo.
Okey. Oh, sige.
Normal dapat.
Kasi ang hirap mag ang hirap niya 'no, tignan mo, dalawang site yan oh.
Hindi pa pakiramdaman nga.
Eh, tama ma mahirap mag-def.
'Di, pakiramdaman dapat, hmm, mind games
Pwede na
Lugi yan pre.
nga, eh.
ba ano eh, retake eh.
Oo, mind games nga, eh, 'di ba?
Kayo bahala kayo.
Ah. Sinong attacker? Ah, attacker, si Mio Mipo.
Naku, lugi 'to, ah, may blind si Mio Mipo.
Ah, may reynahan ka pre.
Oo. Support ang panlaban.
Sige. Hmm, support lang naman ako.
Ano yan?
Kaya si Mio Mipo.
<laughs>
Walang maingay, ah.
<laughs> Natatawa na ako ngayon pa lang.
Walang comment dapat, dapat walang comment.
Ako wala, nakangisi lang dito eh.
Dapat pay dapat walang reaksyon.
<laughs> Ay puta, in-headshot!
one zero, one zero.
Nahuluhan ako.
Ah, zero?
one
one
Tangina yan.
zero.
zero.
The symphony of death.
Grabe naman yun.
Hoy, Pai Pai wag kang maingay.
Mm, grabe yun.
Hmm, sige.
Wag ka tumawa.
<laughs>
Ang ingay ni Pai alam na ano, eh, parating, eh, gago.
<laughs> Ang cute, eh.
Ganda naman ng kutsilyo ni Pau.
one zero.
Inuluhan.
Hmm.
Mag-mute kayo mag-mute kayo kasi naka-live naman si Jett, eh.
Ah, oo nga, mute, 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 mute.
Still in sight.
Hmm.
Spike planted.
Uy, inuluhan ulit.
Gago!
two zero.
Ang inang yan.
As much as this world hurt me, it's mine. And I will kill to defend it.
two zero.
two zero ako ah.
Tandaan mo, pe, dangal lang nakasalalay.
<chuckles>
Wala daw rematch to, pre, ah.
Okay lang. No problem.
Mm.
Dapat isang site lang to eh. Lugi kasi defender dito pre. Pag one on one.
Oo nga.
Di, lamang, lamang ang defender sa bind, ah.
Hindi. Pre. Lamang ang defender kung lima kayo, bro.
Di, mind games nga eh. Mind games nga eh. Actual game nga tayo eh.
one v one nga eh.
Sana nag-deathmatch na lang kayo.
Pwede sana gano'n na lang.
Still in sight.
Gago!
Uy!
Puki ng ina.
Your life won't go to waste.
Puro headshot ah. Iba yata talaga pagka
Yun lang.
Last round in the half.
singularity yung baril eh.
Don't be cheap.
Oo.
Ah, yun lang.
Spend it all before it's gone.
Maganda yung putok eh. Kaysa doon sa isa, ginagamit ko.
Ano ba to? First to four to Jet, di ba?
Ah, hindi. First to five.
Eh.
Three.
First to five.
Bleed them dry.
Spike planted.
Oy!
Aba!
Oo. Comeback Israel daw.
Hindi daw kailangan ng singularity, no?
Oo. Nakawin mo ka.
Di daw pap
Kunin mo, kunin mo.
Di daw pap di papatalo basta-basta. Oh.
Uy. Nakaw.
Switching sides.
Ay.
Putang ina mo.
<laughs>
Ay, onti lang pala yung rounds nun. Pag custom.
Ah, Swift, swift play.
Naka-swift play.
Swift play sila eh.
Ah, okay, okay.
Ang mahabang movie ine-expect mo pa eh.
Hindi, kumuha nga ako isang galong popcorn eh. Tsaka, tsaka isang malaking coke.
<laughs>
Dapat, dapat may pustahan to eh, mga Chicken Joy, ganon.
Oo.
Kaliwa, kaliwang bayag nga, pre. Sabi ko, kaliwang bayag eh.
Papagrab na lang. Dapat ganon eh.
Ah. <laughs>
Uh, maka- makuha agad yung premyo.
Spike planted. Wall raised.
Oo.
Oh. Diba?
Binastos.
Time to stock back up.
Ayaw tala ayaw talaga itaas ang bandila ah.
Ah, comeback Israel daw.
Ah.
Walang bandilang itataas dito, pre.
Comeback yan, comeback.
Walang kakaba-kaba, no?
Wala.
Napayag ka ba nun, Pao?
Ayos lang.
Kahit anong mangyari pa, alam mo magkakapatid tayo dito pa.
Walang samaan ng loob to.
Wala, wala, wala.
Mhm.
Putang ina mo!
And I'm still hungry.
<laughs> Ang layo, tinamaan ako ng tagos, oh.
Andyan lang pinanlaban, oh.
Pinistol ka pre, oh.
Mhm. Oo nga.
Match point.
<chuckles> Lakas.
My city needs me. I can't be away for long.
Match point.
Let's end this.
Sulit yung kain ko, ah, ang ganda naman pinapanood ko, ah.
Putang ina, mina
<laughs>
Minatch point ako.
Parang ito yung mga napapanood ko sa YouTube eh.
Grabe yun. Oo nga eh.
Mga labanan ng mga pro.
Napaka-pro eh, no?
Mhm.
Intense eh.
Para naglaban yung magjowa.
Ah.
Si Tense tsaka si ano.
<laughs> Si, si,
<laughs> Sino sino yung jowa niya?
Quiet, quiet, quiet. Quiet, quiet.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Spike planted. Barrier created.
Parang di kayo humihinga, ah.
Cutting their vision.
Ay, puta.
Ah.
Aba!
Comeback Israel.
Ah.
Uh, we won because we were focused.
Intense, ah.
Keep that.
Intense.
Ang ganda ng laban. Ang sarap manood 'no, putang ina.
<laughs>
<laughs>
Pa-vape-vape nga lang ako dito eh.
Ako rin, eh. Inom-inom lang ako ganyan, kain-kain.
Oo. Ayos yun, ganito ah.
We win, we survive. Spike planted. My ultimate is ready. Here. Still in sight.
Oh, putang ina, four four.
Oh!
Four four ah.
Decision.
Ah, sa
Sudden death.
Ganda.
Ah,
sudden
What's your
dead dead.
death.
I'm not tired.
Ang ganda ng laban ng puta.
Are you?
<laughs> Sayang, Paolo, nagtatatlong isip ka dun sa blind mo eh.
Parang Deadpool, parang tayo nanonood ng Deadpool Wolverine dito 'no? Putang ina.
Ba't kasi Reyna pinili mo pre?
Ah, okay. Final round. End game na oh. Parang Avengers lang ah.
Pero kung pero kung kung ako yan sentinel to sentinel dapat 'no?
Hmm.
Mas maganda yung laban.
Mukhang ano 'to, ah, seryoso yung mga mukha siguro nito 'no?
Oo, nakaka
Tang-ina niyo.
Mga nakabandana yan.
nakakagat ng labi yang dalawang yan.
Fulfill our mission.
Teka lang, ah, pagmumurahin ko kayo, tang-ina mo Ion, Jet, Pae, tang-ina niyong tatlo.
<laughs>
<laughs>
<coughs>
Spike planted. Barrier created. Cutting their vision.
Oh, alam na kung sino panalo.
Alam na.
Ah, tangina.
Ah!
The city is safe.
Nice one, congrats.
<laughs>
<laughs>
Congratulations, Disaster. Ikaw ang nagtagumpay.
Pre, alam niyo na alam niyo na kung sino nasa ilalim ko, ah.
<chuckles>
Hindi lang ako.
<laughs>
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 Tara pa, eh, last game ako, ah, bago mag-quit.
Oh, sige game, game.